Kamusta, mga kapatid? Kapag may katiwalian, madalas ituro ang mahihirap, kasalanan nila kasi tumatanggap ng bayad sa boto. Pero tanong ko, sino ba ang may pambili ng boto? At sino ang paulit-ulit na bumabalik sa pwesto matapos mambola? Oo, may mga kababayan tayong kumakapit sa kaunting halaga, pero gutom at kawalan ng pag-asa ang tunay na dahilan. Habang ang mayayamang politiko bumibili ng boto para patuloy silang makinabang sa sistema. Sino ngayon ang tunay na salarin? Kung gusto nating mawala ang pagbili ng boto, itigil din ang pagbili ng dangal at katahimikan ng bayan. Huwag nating ituro ang mahirap. Ang tutukan natin ay ang mga may kapangyarihang ginagawang negosyo ang halalan. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.